Hello guys, good morning. Ito guys, mukbang tayo ng mangga guys. Ito. At may maanghang na sili. Hilaw na mangga, medyo hindi hinog. Pasensya na guys, mga karils, mga followers, kasi medyo magsalita tayo ng Tagalogin muna natin. Tagalog-Tagalogin. <laughs> Sir, kumalito yung Tagalog ko. Alam mo na guys, yung mga followers ko, yung ibang mga followers ko, mga Tagalog yata sila. Tagalogin natin guys. Medyo mahirapan ako sa magsalita ng Tagalog kasi alam mo na Bisaya tayo guys. Ito, at saka merong hinog na mangga. Mukbang tayo guys, sabayan niyo ako mang agahan. At saka hilaw na mangga with matching sili. Super hot guys. Saka ito, kain tayo. Maaga ako nagluto ng pansit. Ito guys, alam mo guys, diet ako today. Guys, diet ako today. At ito, maraming kanin. Maniwala kasi kayo sa hindi guys, uubusin ko to guys. Out of course, malamig na water. Yan o, maraming ice. Technique ito guys na hindi tayo ano ba yan? Kailangan tayo maraming tubig kasi guys, alam mo guys, oh, medyo mainit ngayon guys. Okay, let's eat na. Super lamig guys. Kain na guys. Unahin natin itong mangga. Unahin natin kain ng mangga para paggana sa kain. Ito na guys, sili. Sili guys. Sili. Alam mo guys, hindi ako mabubusog pag walang sili. Adik ako sa sili guys. Adik talaga ako sa sili. Ito pa. Ang ano, pag kumakain ako ng pansit guys, ang gusto ko, gulay. Itong mga cabbage, carrots. Yan ang sarap sa ano, rice. Rice. Guys. Shout out, Inday. Kain tayo guys. Kapatid ko. May mangga. Medyo, ano. Mangga. <clears throat> Matamis yung mangga. Ano to? Shout out sa may-ari ito, kapatid ko si Lilian, binigyan niya sa akin guys. So, super tamis ang mangga nila guys.
Kain tayo. At ito pansit. Ay, mga guys. Matakaw ako sa pagkain. Pero naguguluhan talaga ako, guys. Ba't hindi ako tumaba? Nako. Sobrang takaw ko sa kainan. Lalo na ang kakainin ko. Yung ulam ko, tuyo. Cool, super yummy, guys. Ciao, puter. Mabubusog na ako sa tubig, guys. Kasi sarap ng tubig ko. Daming ice. Kamangga, guys. Day, mangga. Asim, guys. Tayo pumapangit ito. Lalo tayo pumapangit. Ito lang, matamis. Ito lang. Yummy. Lang, guys. Hindi ko pagyayabang, guys. Masarap ako magpansit. Kung gusto mo umorder sa pansit ko. Order ka sa akin ng pansit. Yun, guys. Kung gusto kayo mag-order sa akin ng pansit, lutuan ko kayo. Murang-mura lang. Order kayo ng pansit sa akin. So, guys, sarap ang pansit ko. Ito ang the best recipe ko sa lahat. Pansit. Pansit ni Bibi. Sarap. Guys, thank you for always watching my video. God bless you all. Bye-bye.